Mapagpalang araw, mga kasawlo! Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Sinimulan ko po pala sa pagtunaw ng ating butter dahil puto lang naman po ang pa-order natin today. Para sa mabilis na pagtunaw po ng butter, ganyan lang po yung gawin nyo. Magpakulo po kayo ng tubig. Tapos ilagay nyo po sa stainless na lalagyan yung fit po sa ating kaldero or kawali para hindi po masunog yung butter nyo at madali po siyang matunaw. So, ayan, may puto pa-order po pala tayo. Actually po, hindi po talaga ako mag-a-accept ng order today dahil election po. Hindi po ibig sabihin na election ay hindi po ako magtitinda. Kaso nga lang po, ganyan po talaga oras kami umaalis ni asawa para mag-vote, 2 PM onwards po. Time po yon ng pagdi-deliver natin, kaya hindi po tayo nagpa-order ngayon. Pero may pa-order po tayo na puto bilao. Bali, medium po pala yung order ni Ating Karen. Kaso sabi niya, okay lang ba if small na lang kasi medyo short daw yung budget niya. Sabi ko, okay lang naman. Tapos nagpasobra na lang din po ako para sa mga gustong umorder po. Kasi nung nakaraan po, nung milabasan, milabasan, dami pong nagtatanong ng mga puto po na pasobra. Eh, kaso po, yung ginagawa ko po kasi sa puto ay sakto lang po kasi medyo matrabaho po siya. So ngayon, konti lang naman po yung pa-order natin dahil puto lang, kaya dinagdagan ko na po yung luto natin. Kahapon lang din po ng hapon nung nag-deliver tayo niya, sinabi tong order niya. Sabi ko, sige, pero hindi mo na siya pwedeng i-cancel, no? Kasi bibili na ako ng sangkap. Di ba po, hindi naman tayo nag-stock ng mga sangkap natin dito sa bahay kasi gusto natin fresh na nabibili natin, gaya ng cheese, butter, ganun po. Hindi po ako nag-stock. Kaya sabi ko, "Oh, wag mo nang i-cancel, no?" <laughs> Sabi kong ganyan sa kanya. Pagkatapos po nating mag-deliver kahapon kay Koyang Pipoy sa Fiesta Pabalan, ay dumiretso po tayo ng palengke para bumili ng mga ingredients. At ayan po, nagluto po ulit tayo ng asado ng mga kasawlo. Grabe, nakakahiya po. Alam niyo po, anak ko pa mong kapag maragul napun. Sabi ko, "Ay, praise all to God, saw, saktong-sakto yung pa-order natin na asado, yung nakatab," kasi nagpasobra nga po ako. Alam niyo po ba, nakalimutan ko yung order ni Miss G. Tas, alam mo yung pakiramdam na hiyang-hiya na ako, 12:05 PM, saktong lunchtime, nag-chat siya sa akin, sabi niya, "For delivery na po ba?" Aray, ma'am, sabi ko, nakalimutan ko po yung sa inyo, pasensya na, ganyan, ganyan. Tapos, papalitan ko po sana ng chicken fillet for May 15. Kaso nga po, uuwi na daw sila ng Baguio. Kaya nag-ano po ako, nag-decide po ako na yung uulamin natin today is asadong matwa na lang po. At saka hindi po kasi natirhan yung mga bata kahapon. Eh, gustong-gusto po nila yan, pati si asawa. Kaya yan na lang po yung niluto natin. Kasi Kasalanan ko din naman po kung bakit hindi ko na-note. Kakasumba mo yan, Ate Ann. Hindi po, nakalimutan ko talaga siyang ilista. Nahilista. Nailista ko po lahat ng mga umorder. Yung sa kanya po talaga yung nakalimutan ko. Anyways, ayan po, pinalitan ko po kasi hiyang-hiya po talaga ako. Kasi pag mali ko po talaga, pinapalitan ko po yung order ng mga customers po natin. Syempre, nakakahiya po. Yung tipong siguro po, yung, alam niyo po yung crave na crave mo yung pagkain na yon, tapos hindi siya madi-deliver, kaya sobrang pasensya ko po kay Ma'am G. At ayan po pala na mga kasawlo, nailagay ko na po sa bilao yung order ni Ate Karen. Tapos, yung pa-styro po na pasobra natin, bali naka-anim po tayo na pa-order na pasobra na puto styro. At nai-deliver na po pala natin yung iba pang mga pa-order po natin. At yung last po na umorder ng puto ay si Ating Mylene. Shout out kay Ating Mylene na suki natin sa merienda. Gustong-gusto niya. Tapos alam niyo po, yung araw-araw na inaano natin siya, dinideliveran natin siya. Araw-araw din po yung magagandang feedbacks niya. At fast forward po, pagkatapos nating mai-deliver yung mga puto, ayan, tumaglos na tayo dito sa Palat po. Kay Miss G nga po. Ayan, ako na po mismo yung nag-abot sa kanila para maghingi po talaga ng pasensya dahil po dun sa hindi po naibigay na order nila kahapon. At pagkatapos po natin dito kay Miss G, ay dumiretso na po tayo ng presinto po na, presinto yung tawag doon, para magboto po, mga kasawlo. Praying po sa peaceful, clean, and honest na election sa bagong Pilipinas. <laughs> So, ayan mga kasawlo, hanggang dito na lang. God bless us all po. Bye!